Kasado na ang malakihang bawas presyo sa produktong petrolyo simula bukas, April 22, Tuesday until Sunday. Sa pagtaya ng Department of Energy, based na rin sa 4-day trading sa international market, maaaring bumaba sa 3 piso at 30 sentimos hanggang 3 piso at 70 sentimos ang bawat litro ng gasolina. Mula naman ng 2 piso, 70 sentimos hanggang 3 piso, 40 sentimos sa kada litro ng diesel. At 3 piso, 40 sentimos hanggang 3 piso, 50 sentimos sa bawat litro ng kerosene. Ang nasabing pagbaba ay epekto ng umiinit na trade war sa pagitan ng Amerika at China. At pagbabawas ng presyo ng krudo ng Saudi, panibagong dagdag taripa ang tugon ng China sa maging 100% taripa ng Amerika sa kanilang mga produkto. Mula noong Pebrero, mainit ng isyu ang mga bantang dagdag taripa ni US President Donald Trump sa China. Dahil sa anyay papel nito sa pagpasok ng fentanyl sa bansa, 20% ang unang ipinataw ng Amerika sa China. Tinapatan naman niya ng China ng 15% para sa piling US farm products. Lalo pang uminit ang isyu noong inanunsyo ni Trump ang reciprocal tariffs noong April 2. Ang 20% tariff sa China tumaas pa sa 54%, kaya itinaas ng Amerika sa 104% ang taripa sa China. Bilang tugon, itinaas naman ng China ang kanilang taripa sa US products sa 84%. Kaya ang Amerika ginawang 125% ang taripa sa Chinese products. Pero sa 125% na yan, di pa kasama yung 20% na naunang ipinataw ng Amerika. Dahil sa isyu ng fentanyl, kaya 145% kung tutuusin ang kabuuang taripa para sa maraming Chinese products. Ang sagot dito ng China, magpataw ng 125% na taripa sa US products. Sabi ng Finance Ministry ng China, kung makikipaglaro pa ang Amerika ng numbers game sa taripa, hindi na sila tutugon. Wala na raw katuturan at tila joke na lang daw kung tataasan pa ng Amerika ang taripa. Si Trump, bukas daw makipag-usap sa China. "What happens with China, we would love to be able to work a deal. I have great respect for President Xi, he's been, in a true sense, he's been a friend of mine for a long period of time. And I think that will end up working out something that's very good for both countries." Ang kasalukuyang tensyon sa pagitan ng dalawa sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo, ang isa sa mga nakakaapekto sa presyo ng langis. Ayon sa DOE Oil Industry Management Bureau, mahigit 3 piso ang posibleng rollback sa susunod na linggo sa presyo ng gasoline, diesel at kerosene. May pangamba kasing recession at pagbaba ng demand ng langis dahil sa tensyon sa pagitan ng Amerika at China. Sa ngayon, may 90 day pause ang malaking pataw ng reciprocal tariff sa iba pang bansa gaya ng Pilipinas. Pero kung itutuloy ang pagpapatupad nito sa Pilipinas, baka dapat maghanap din ng ibang pagbebentahan ng exports ang Pilipinas ayon sa ilang ekonomista.
Isinusulong din ng ilang bansa sa Europa gaya ng France ang libre sa taripang pagnenegosyo o yung Free Trade Agreement o FTA. So, we do believe in cross-trade, we do believe in cross-investment, and this is the first purpose of my visit here in Manila. We are also nowadays in a context where the European Union is working with the Philippines for a future free trade agreement. Tinanong namin ang Minister for Foreign Trade ng France na si Laurent Samata. Handa ba ang France na dagdagan pa ang ino-order na produkto sa Pilipinas bilang alternatibo sa mga bansang nagbibigay ng taripa gaya ng Amerika? When I say that we have to increase cross-trade, of course it means export and import both ways. For that, we have to work on this FTA, and once again, it's a European competency. But it's the best way to increase our cross-trade relationship. So yes, of course, I'm pretty sure we can export more here as French companies. And we can import more Filipino products, it just depends on which sector, what kind of product or services and on what purpose and what condition. This is the purpose of the FTA, pero habang hindi pa major export partner ang France ng Pilipinas sa ngayon, interesado raw ang France na sumali sa Luzon Economic Corridor o LEC. Ang LEC ay isang major infrastructure at investment project sa Pilipinas para mapalakas ang connectivity o yung koneksyon sa mga economic hubs gaya ng Subic Bay, Clark, Metro Manila at Batangas. Isang araw ito sa tinalakay ng French Trade Minister kay Pangulong Bongbong Marcos.